Mga ka-O F W, so ang gagawin po natin ngayon ay magluluto tayo ng imbentong pagkain. Ito po ang ginawa ko nung high school ako at nasarapan ko. Hindi ko alam anong klase, pero sa tingin ko pagkain ng Pilipino ito. So kailangan natin, meron tayong chicken wings and drumsticks and then pepper and butter. Tapos lahat ng mga ingredients, kuhanin na lang natin dito sa garden at buti na lang may garden po tayo. Samahan niyo ako. Kumuha na po tayo ng, ng mga ingredients natin. So sa garden po na to, meron po kami mga tanim. Tulad po yan, kamatis. Eh, may sibuyas. Ah, bawang. Oh, bawang. Hmm. Okay, nakapag-harvest na po tayo. Ito mga sili wala pa. Pero okay lang yan. Matatapos na po ang maluluto natin. Ito po ay imbento kong luto. Wala tayong makain, imbento tayong pagkain. Imbento ng luto. Yan. Tapos po lagay na natin bawang. Kalimutan natin mag-harvest ng ginger. Kailangan din po natin ng ginger. Kaya maghanap tayo ulit. Ginger, ginger, ginger. Yun, ginger. <laughs> Buti na lang may tanim tayo mga ganito. Ginger. Okay. Ito po ang kainaman <laughs> naman sariling garden. Tumutubo lang sa backyard natin. Kaya, luto na tayo ulit. <laughs> Ginger it up. Ito po ang mga nakuha natin sa ating hardin. Okay. Oops. Masugat.
Mm-mm. Ulitin ko po. Ito pong ginagawa natin ay imbento kong luto. So ako po ang nag-start nito. Ako ang magsasabi kung paano luto ito. Kung paano hati. Kung paano lahat. Kaya talaga magugutom ka kahit ano na lang ang lutuin mo. I-share ko lang po sa inyo kasi mukhang masarap. Lasang masarap din pala. Master Chef Son. Oh shit. Fuck. Shit, pwede pa to. Wala pang five minutes. Rinse na lang natin. Okay. <laughs> Shit. Master Chef Son. Ang lasa ng ating niluluto. Ah, drumstick po, hindi ko hinahati pero ni-slice ko ng ganito para yung lasa ay pumasok sa loob. Diba? Ayos na ang ating pinaghahati. Ah. Ngayon, balita na dito. Ngayon, lagyan na natin ng kamatis. Ito po ay imbento lang ulit, inuulit ko. Imbento lang po ito ulit. Pwede na natin i-dry. Meron po tayo mga kamatis frozen. Ito po ay yung tanim last year. Ito po yung tanim last year na kinuha ko. Nilagay sa freezer para magamit pa ngayon. Tanggalin lang natin mga green stuff and then sama na rin natin doon. Napakasarap agad. Apply natin to. <laughs> Pwede na yan. Homemade nga po. Diba?
Pwede kong tawagin ang pinigang kamatis na luto. Diba? Pinigang kamatis na luto. Ayan. Tanggalin and then lalagay na doon. Dami nga lang. What tinatawag na cherry tomatoes. Ano mo? Pwede na siguro ilagay itong mga manok na to. Lagay na natin. Luto. Lagay-lagay na lang. Sarap naman ang kakalabasan. O, diba? <laughs> Ah, sa tingin ko magic sarap ito. Ito po, magic sarap yata ito. Okay. And then salt. Tingnan natin ang salt. Okay. Black pepper. Ano nga natin dagdagan? Stir it up, little darling. Okay. Ito po ang pinigang kamatis ni Son. Ay, putang na. Mali yung takip na nakuha ko. Liit. Balikan po natin mamaya. Tingnan natin kung anong kalalabasan. Pero natikman ko na yung luto na yun. Luto ko na yun. Ginawa ko pa noong high school ako. Napakasarap. Hindi ko alam kung anong klaseng luto yun. Pero napakasarap. Balikan natin mamaya. It's been like twenty minutes, right? Ooh, looking good. Haluin po natin. Tingnan natin. Holy fuck, napakasarap ng amoy. Amoy pa lang, panalo na. Ganyan ang Master Chef. Hope di mahalo. Maliit ang lalagyan. I-flip lang natin para masoak sa tomato juice yung iba. Pan po natin. Habang naghihintay po tayo, may dumating akong package. Reviewin ngayon natin. Tingnan natin kung ano to.
Ah! Ito po ang impact wrench. Ito pong impact wrench na to ay may brushless motor. Uh, compatible po siya. Hmm. Ano, we don't read that. Ito po. Compatible po siya sa DeWalt battery. Dahil po ang mga tools natin ay DeWalt, ito po ay pwede ang DeWalt battery. The reason I bought this is because ang DeWalt po ay kulay yellow. But maka optional. Hindi po siya made by DeWalt, pero battery is compatible with DeWalt. Kaya ako pala binili to kasi dahil nahihirapan na ako magmekaniko. Tsaka isa pa, ayokong bumili ng DeWalt dahil ang DeWalt na ganito umaabot ng more than three hundred dollars or less. Samantalang ito po ay one hundred seven dollars lang. Tool only. At nagustuhan ko pa dito ay ganito ang kulay. Pagka DeWalt kulay yellow. <clears throat> Pagka nagme-mekaniko ka, nagme-mekaniko ka, dumihin ang kamay. At least ito, wala akong pakialam. Masira man o ano, okay lang. Tapos maganda ang review. Ang kayang i-torque nito ay meron siyang nine hundred something foot pounds. Napakalakas pong torque nun. Pwede na panlakas ng ay pangtanggal o higpit ng gulong. Ang manual po, hindi natin binabasa kasi alam naman natin gumamit nito. So, tapon na din po ito. Ngayon, kunin ko yung battery ng DeWalt ko. Testingin natin kung paano. Ito po ang battery ng DeWalt tools ko. Ito po ay DeWalt. Uh, ang halaga po niya noon, nung medyo kabibili ko lang, about three hundred dollars each. <laughs> Almost three times ang presyo na to. So testing natin kung maganda. <laughs> Holy fuck, it fits like gloves, man. Oh, Jesus Christ. Putang na. Okay to ah. May option, may three speed. Yan po. So three speed, high speed, medium speed, low speed, high speed. O torque din yun. Okay to ah. Tunog Robocop ang putang na. Tingnan nga natin kung pwede pang Robocop ito. <laughs> So ito na po yung niluluto natin. Dumami yung ano, yung fluid, yung tawag yung sabaw. Ginawa ko na lang, diba nakatakip kanina yan. Tinanggal ko yung takip para mag-boil lang at mag-evaporate, mabawasan yung, yung sabaw at pumasok sa loob ng meat para mas malasa. So pabayaan po muna natin ganyan, balikan po natin mamaya.
Ang oras po ay eight thirty-six na ng gabi. Gumagabi na. Hindi pa tayo tapos. Wala pang kumakain sa secret recipe ng Ninja Man Son. Ako po ang ninja. Kaya tikman niyo po ang mga luto ko. Kung hindi, papatayin kita. <laughs> Balikan na lang siguro natin to. Ginabi na po tayo mga ka-O F W. Hindi pa luto. Naglabas na ako ng flashlight ko. Tingnan natin to. Holy crap. Pero malapit na. Lapit-lapit na din. Oo, mukhang masarap ah. Yung sinasabi ko. Cooked by Master Chef Son. Ang oras na po ay nine, nine something ano. Early nine, yun na po yung sunset. Balikan na lang po natin.
Here's eight fifty-two.
eight fifty-two patingin. eight fifty-two P M. Yun, naluto na din po. <laughs> Ganyan ang gusto ko mangyari. Napakasarap po. Oo, amoy pa lang kung naaamoy ninyo. Napakasarap. So, ngayong araw po na, <laughs> ngayong gabi na po na to, tapos na po tayo magluto ng homemade, my own recipe, pinigang kamatis chicken. <laughs> Sana po nag-enjoy kayo. <laughs> So, let's get the chicken wings. I love this part, man. Ito ang pinakamasarap na part. Mm, para masarap. Tingnan natin. Hindi natin na alam, alam ang tawag dito sa recipe ko na pinigang kamatis. Mm. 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 Sarap naman ng pinigang kamatis na recipe. Mm. Mm. <laughs> The best. Lagyan natin na ano, buttery, buttery um juice. Mmm. Mmm. Mm, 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 mm. Mmm. Wow. Mmm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Hindi ko gusto yung part na yan. Ito ang gusto kong part. <laughs> Oops, mga aso ko nagwawala. Mm. Masasabi ko lang, sakto ang timpla. Ang tunay na chef, hindi tinitikman ng luto habang nagluluto. Tignan to. Oops. Mm, mm, mm. Chicken bone. Mm. Salamat nga pala sa pag, ano, sa pagnood. Sana may natutunan kayo kung paano gawin. Kaya kung wala kang alam na luto, magluto ka lang. At alam ko na kaya mong gawin yon. Tulad na to. Super sarap. God damn. Thank you guys.